Hindi maka, hindi makaihi.
Hindi mag, di magalit ang kaharang ng isda.
Maliliit yaw, ayaw.
Durog.
Mas maliliit yan. Ha?
Ay, maliit ito. Walang ganito kay Randy.
Wala, kay maran di salop sopa. <laughs> Salop.
Ron, Ron, Adventure! Ron, Ron, Adventure! Ron, Ron, Adventure! You only live once, but if you do it right, one is enough. Kung gusto mo sumama ka sa amin ni Ron Adventure upang tuklasin ang magagandang lugar sa ating kapaligiran. Yaman tubig, yaman lupa, basta purong natural. Maglilingkod, mamamahagi at magsisilbing gabay. Umulan man o umaraw ay palaging sasabay. Di papatinag sa mga bad vibes at negatibo, bagkus laging agresibo sa pangarap positibo. Hey!
So, good morning sa inyo mga master. Ah, andito ngayon tayo sa Bugaan, ah, Batangas. Yan. Ah, sa magandang umaga na naman sa inyo. At ngayon po, ang segment natin ay yung similya ng tilapia. Yan. Ah, balak ko sanang bumili ng similya ng tilapia dito. Kay nalimutan ang pangalan ni Kuya. Itatanong na lang natin mamaya at papakita ko sa inyo. At ang sabi, medyo may proseso daw ang pag-harvest ng similya. Yun. Kasi ang pag-harvest daw ng similya ay haharvest sila, tapos i-kukondisyon, hindi kasi daw pwede ibiyahe at mamamatay agad. Kukondisyon ng dalawang araw bago i-plastic, lagyan ng oxygen bago ibiyahe. Yun. At yun ang tutunghayan natin. Uh, papakita ko sa inyo kung paano sila mag-harvest ng similya ng tilapia. Okay? Update na lang mamaya. Bye-bye! So mga master, ito na nga po. Ito po yung tilapia. Ayan. Ayan po. Tapos ngayon, dito lang tayo pupunta sa way na to. Ayan po. Oh. Tayo pupunta. Kung napapansin niyo po yung tricycle na po yun, doon po yung bilihan ng similya. Yan. At ngayon, pupunta na tayo doon sa bilihan ng similya. Okay, update na lang mamaya. Bye-bye. You know. You know. Lakas na rebounder ah. Tira nga, tira nga. Yun lang. Ayun. Ito na po yung, ito na po, nakarating na tayo sa fish pan. Yan. Ng mga similya. Yun.
Oh, malagay tayo sa kao.
Yeah, yan na po yun. Ito na ho tayo. Ito na nga po. Ito po yung mga similya. Ayan. Hindi ko masyado mailapit kasi medyo maliliit. Ayan, oh, size twenty-two. Yan po, yan. Tapos, dito po nila is kinukondisyon sa tatlong mga nakalagay na to na net. Yan, yan po nila nilalagay. Yan. Maya-maya ho, mag-harvest ho sila. At bukas naman po ng madaling araw. Ay, hindi. Hindi po bukas madaling araw. Sorry po, pasensya na. Bali sa a dose po, iano na po nila yan. Ipa-plastic na po ng madaling araw. Kasi hindi ho pwede ibiyahe ng sikat ang araw kasi nagmo-moist daw. Maaring uh, may tendency na mamatay ang isda. Yan, dito po nila nilalagay yan. Pagka-harvest nila, pagkakuha po nila dito, ililipat lang nila dito hang two days. Pagka two days, uh, pa-plastic and diretso na po sa mga fish cage o palaisdaan. Yun. Master, ayan, nag-uumpisa na sila na mag-ano po nung lambat, ilalagay dito. Ayan, ayan.
Saka mo umala din na.
Ayan po yung ating mga mangunguha po na similya.
Paraan.
Ayan. Ayan mga master, uh, si Boss Alex po yung bali nangangasiwa po dito. Uh, siya po yung namamahala pag-harvest at paghahanap po ng bibili po ng mga similya po na tilapia na fingers, fingerlings. Yun po. Uh, twenty-two size at saka po yung oversize. Yan po. Uh, ang pagkakaalam ko po ay piso po ang kada piraso po ng isda. At ito, papakita ko sa inyo, nag-umpisa na sila. Yun. Yan. Yan si Boss Alex. Yun, oh. <laughs>
Buka. Sabi doon. Ihagis kita. Papaltuhan kita ng paga.
Yan, ganyan pong kahirap mag-harvest ng similya. Kailangan maraming tao ang kailangan mo para makapag-harvest kayo ng similya. Similya pa lang po yan.
Eh di may, may natitira yan pag ganyan. Ah, may pailan-ilan, no? Sa isang ganito kuya, sa isang linang, bali ilan naglalaman siya?
Dito?
Mm.
four hundred thousand.
four hundred thousand sa isang linang pa lang yun. Dami din pala, no?
Ang hulog ito, four hundred.
four hundred.
four hundred.
Sabi, pero
Hindi pa masasabi kung ilan na makukuha.
Ah,
Depende sa bilang.
depende pa sa bilang. Yon mga master. At ayan, malapit na sila sa dulo. Iaangat na ho yan.
Ito nga mo asaw, kumabkab na.
Huwag mo kagatin, aso.
Yan ang aso mo siya pag maligaw.
Yun.
Kabkab, dahil putog-putay. Bagay, magalit galang isda. Magalit galang isda.
Yun oh, mapansin nyo sa dulo. Yun oh, papakita ko sa inyo, lalapit natin. Yun oh. Yan, puro similya.
Ah, lasa putik.
Patalo, no?
Busa sa pagpinisod.
Baba mo yan. Baba mo.
Tay.
Yun oh.
Hmm, talagang kasama din.
Oo, kasama yun.
Tuloy kayo.
Yung nangingitim na po yun. Yun, yun. Nakapansin nyo. Yung nangingitim na yung puro similya yan. Yan.
Ala. Sabi gusto mo.
Yan mo, nasa taas mo na, nasa taas mo na. Kabila ka, kabila ka. May pumus point.
Dito, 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 dito. Kasi, kasi. Hindi, hindi, hindi ako nasa ano ba ito, oo. Oh, ano ko, ano? Oh, ano?
Ang lapit naman.
Nasa sinanog.
Ano?
Over, maramay.
Talagalas na.
Dito ba din ano, kung layaw. Do, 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 do.
Lagi siyang dala. Kanya nga pala meron na lang, mga to na.
Hindi, masira na, wala na yung.
Wala na rin, ang ang dami ng tinggaw. Ano yung question na rin din ni Pablo. No. Natitira. Hindi maka, hindi maka i...
Hindi pa rin buhang niya.
Ang pasensya na, yung may bibigit na sila sa takbo pa raw. Hindi makuha ang bigay.
Hindi, pa rin, pa rin. Balik mo. Wala, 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 wala. Da, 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 da.
Kala mo malalim eh pag siya naglalangoy eh.
Oh, babalaw dyan, balaw! Linaw! Nakakumuha nga.
Ulis daw.
Aba, kasama na pala kami sa video eh, ka.
Aba, siyempre, kay
Sisikat na sa ko talaga pinlakan tabay.
kailangan yan eh.
Talaga, artista na ako. Si Don Etot.
Doon ito.
Shout out kay Don, kay Don Etot. <laughs> Yak ko, inapurong go.
Ginaya na. Asa man lalaki na?
Mukha na patay.
Nabuhay ito, tutay. Nabuhay, ano?
Ano nga, ano walang tae.
Chuta eh.
Nabili na kay Randay.
Di mag di magalit ang kaharang ng isda.
Maliliit yaw, ayaw.
Durog.
Mas maliliit yan. Ha?
Ay, maliliit ito. Walang ganito kay Randy.
Wala, kay marami sa loob sopa. <laughs> Sa loob sopa ba?
Maliliit.
Ito ang bila mil sa laki.
Maliliit nga.
Ah, maliliit.
Sa binet.
Maliit na.
Ay, ay,
Yan, yung dati yung mga pinagsaraw, yung mga yung pinagsalaan, eh, sa ipag yung ibibili sa iyo na iyo na
ay.
ay malalaki na.
Yan, nalampot lang ako.
Mamatay nga.
Yan ako nagalampot.
Ano ano naman. Yung mga tanong eh, ano ba, ano mga tubig, malabo na lambot.
Matanggang kan.
Lambot.
Tay, tay, tay.
Alin?
Ito ka to. Talaga malambot. Ah, hindi pala maganda malambot. Kaya walang laman. Kaya dagdagan na tubig.
Ay, bayo.
Lubali isa eh.
Ito, padagdagan pa tubig.
Ito, ito. Tapos na hayop na rin.
Nakay na ihi, anong, inihi, anong po kay mga aso ng ano?
Okay, tubig. Ano?
Ngayon pa ma.
Bakit hindi ayos ang filter?
Ano lang ako? Bilat naman yun eh.
Ito tuloy nilagyan lang pa?
Ay, ano? Nakaka-ano, ilong eh.
Nakaputang ano pa pa inuwan.
Ito, pay.
Di matulog na ulit, Lope.
Yun, good morning mga master. Uh, eto, nakauwi na tayo. Galing tayo sa Batangas at uh, sa bilihan ng similya. At salamat kay Boss Alex at binigyan tayo ng similya. Uh, eto, binabad ko muna siya. Binabad ko muna siya ng manok. Bababad ko muna siya ng fifteen minutes bago alpasan doon sa ginawa ko ano muna. Papakita ko sa inyo. Bali, ang oras pala natin no, ay five twenty-six ng umaga. Yun. Alpasan na natin yung tilapia ang binigay sa atin. <clears throat> Ito, marami-rami po yung sa'yo.
Ah, buti hindi bumuntag yan dyan.
Yun, uh, maraming salamat po sa nagbigay po ng tilapia. Uh, sana po suportahan niyo po pa rin ang aking mga vlog, aking mga video. Hanggang sa muli po. Bye-bye!